Ano na, ayusin ni Mama. Kasi sobrang ano, oh. Ayusin ni Mama. Zola, wag ka na makialam. Bantay mo na yung anak mo doon. Kaya na ni Ate Luna mo to. Ayusin lang ni Mama na. Okay na. Linisin ni Mama, linisin. Tulungan na kita. Tulungan na kita, ha? Linisin na ni Mama.
Curious si Zola. Oy, Zola, doon ka sa anak mo.
Bantay mo yung anak mo doon.
Doon ka na. Doon ka.
Hindi mo ito anak. Andun ang anak mo. Kakapanganak lang din kasi niya, no?
Uy!
Doon na ikaw sa anak mo, ah.
Doon ka. Naku.
Anak to ni ate mo.
Awayin ka ng kap...
Sige na, anak yan ni ate mo. Andun anak mo, oh.
Awayin ka ni Luna.
Naipit mo na anak mo. Kakapanganak lang kasi niyan kahapon. Ewan ko kung ka-birthday sila ni tatay. Ay, itong ka-birthday ni Tatay Digong. <laughs> Ay, Tatay Digong, ka-birthday mo. Kahapon si Zola.
Uh,
Hindi ko lang matandaan kung anong oras yun eh.
mm-mm.
Kung ka-birthday mo ba anak niya eh.
Ano pa lang yun, mga mga eight o'clock pa lang yata.
Pero, ito Tatay Digong, panganay oh. Ka-birthday mo. Hello! Sabihin mo dali.
Ano, lalaki?
Pang eighteenth birthday ni Tatay Digong ngayon. So, ikaw?
Hmm.
Babae! Oh, say hi na. Hi, Tatay Digong! Hello!
Hmm. Una pa lang ito.
Mm-mm, isa pa lang.
Hmm.
Ayun na.
Sige. Wait lang at i-ano ko si Zola. Baka awayin ni Luna.
Doon na ikaw, anak. Yung anak mo, oh.
Uh, ano, i-off ko muna ano.
Oo, sige. I-release mo pag ano. Ano?
Hmm.
Okay. Hi, Tatay Digong! Ito ka birthday mo. Putulan ko muna ng pusod. Oh, saglit lang. Huwag na makulit. Kasi mama na magputol. There you go. Hi. Ay.
Hmm, ayan.
Hello, Tatay Digong. Pa-birthday tayo. Ito pa lang, panganay.
Ibaba mo na. Na, ano si Luna. Okay.
Isa pa lang ka-birthday mo, Tay. Ilan pa kayo na sa loob? Sola.
Uy, so.
<laughs> Hindi mo to anak. Andun yung anak mo. Kakapanganak lang nito kasi kahapon.
Hindi makita dito yung anak ko.
Apat.
Ikutin ko nga. Hirap ka ng videoan, ano, Sola. Baka naipit mo yung ano mo.
Sola, naiipit mo yung anak mo.
Eh, nauna to si Sola mga anak. Tapos si Luna naman, kapapanganak lang ngayon. Isang araw lang pagitan. Oh. Birthday ngayon ni Tatay Digong. Kaya malamang pangalan nitong mga anak ni Luna, puro Duterte. <laughs>
Duterte one, two, three.
Kay Sola, hindi ito Duterte kasi nauna to. Anti-Duterte. <laughs> Anti lang, anti. <laughs> Before. <laughs> Oh, sige na nga, tama na yan.
Oh my God. <laughs> Ay, nako. Oh, grabe dito yan, oh. Hindi ka makakuha, bebe. Ah, say hi muna. Hi. Dali na.
Dami ano ni Luna. Biro mo yan, sampu.
Sampu, baby. <laughs> Dito, dito. Hanap tayo, dede, dito. Sige, hanap ka dyan. Luna, asan pa dede mo, anak? Wala ng dede. Wawa naman yung... Ay, laglag baby na yan. Mm.